Ay. <laughs> Sabitan natin. Dahil sa sobrang laki mo. Oh, diyan ka lang. Na. Kaya kaya yun. Dito natin sa bunganga. Ayan. Laki. <laughs> Ay, hindi makakawala to. Kahit wala. Ano? Sa hasang. Tama ka na. Ika. Sumabit sa hasang. Biglayin mo. Ano? Ito.
Kami na kayo tayo dito. Sa
Huwag siyang tamaan. Hmm. Kailangan ulit sa ano, hasang. Yun. Yan na, yan na.
Salamat sa
Yan na, laki. Yeah! <laughs> Ang laki oh. Putang ina. Ang laki.
Kaya, isang kilo siguro, no?
Lo, grabe oh. Oh.
Hmm, ang laki. Tayo.
<laughs>
Buti hindi naputol yung linya ko.
Ang laki. <laughs>
Kala ko nga lapu-lapu, tagal makakuan eh. Mabunot.
Tangina, dalawang sobra sobra isang kilo na.
Sobra isang kilo to.
Oh, uy!
<laughs> Hindi.
Putang ina!
Hindi na nga maangat eh.
Hindi na mangat.
<laughs> Sina, sina, sinabitan na namin ng gano'n.
Grabe ah! <laughs>
Ayan na, baka mahuk ka.
Kailangan na lang reinforce ah.
Uh, hindi na kaya eh.
Laki ano.
Bigat eh. Babalik masisira yung ano eh. Laki, ay, lun.
Ikaw, swerte mo kayo kuya.
Puta, nilamo.
Puta lo, lunok oh. <laughs> Laki.
Kami nangangawil dito. Wala nang huli ng ganyan kasunod-sunod eh.
<laughs>
<laughs> Pangilan na yan, pang sampu na.
Sampu na ata eh. <coughs> Arbis. Ayan lang oh. Soup, soup floor lang.
Putang ina, laki oh.
Tang.
Hindi na magkasya sa lagayan mo. <laughs>
Tayo na, is, is, ito lang lutuin mo.
Oo.
Sulit ka na.
Solve na.
Oh, ulam na to.
Solve na.
Na, agawin mo na lang na mamaya.
Tang ng laki.
Iyan mo sa ano, matugtog. Tapos bitbitin.
Uh, plastic ko na lang yan.
Ay, bibilin yan. <laughs> Bibili, bibilin yan.
Buti di bumitaw. Ang dami ng isda.
Kung pinilit mo, maano yun?
Wow, putol na.
Puputol yan.
Hmm.
Kasi malaki na eh. Laki mga boss oh. Ah, puta ano eh, sandangkal, sobra.
Ang laki oh.
Laki ng mala. Mm. Tangina, may ganito pala kalalaking bakuko dito no.
Oo.
Laki. No?
Ilang araw ng ano eh. Sunod kasi nangangawil eh. Ngayon, nagpilo, parang nagpahinga eh.
Aray, aray. Ito, kinagat pa ako ah. No, buhatin nga kita.
Oo.
Yung mga mga salubong mo niyan, mailing-iling yan.
Oh. Mga isang kilo.
<laughs>
Mga isang kilo. Bigat oh. Ito yung pinakamalaki.
Laki, yung pinakamalaki.
Dapat na ito, baka tumalon.
Oo, oh, tatalon yan.
Aray, aray, nangagat.
Ano yung styro na yon?
Ayop ka, nangagat ka pa.
Styro.
Yari ka mamaya, ulam ka mamaya, nangagat ka pa. <laughs> Wala, butas yan eh.